So, yun nga. So, dapat doon sa mga nag-i-sponsor. So, dapat alam din nila yung ano lang nila, nila yung limitasyon. So, yun na nga guys. So, ating ngayon pag-uusapan or makikisawsaw tayo sa issue na to na tungkol sa sa ano sa biyahe ng Beyonce, no? Yung pagpunta nila sa Manila para i-meet up yata yung sponsor. So ano nga ba talaga ang totoo? So ano yung totoong kwento at totoong nangyayari? Kasi nagkakarambulan na. So natawa nga ako kasi nanood ako ng live ni Edo uh, na bigla siyang nagulat. So syempre may mga nagko-comment doon na mag-explain ka kung ano-ano, no? Ang dami nang nagagalit sa kanya pero sabi niya wala siyang alam. So natawa ako doon. Sabi ko dinudurog ka na dito ng ng issue, wala ka pa rin kaalam-alam. So nakakatawa nga kasi minsan napapaisip din ako, no. So minsan talaga yung mga viewers, kung sa bagay di naman natin masisisi yung mga viewers, yung mga avid na talagang sumusuporta sa Beyonce, no? Or sa E D C kasi talagang ganun nila kamahal or gusto nila protektahan yung E D C. So hindi natin masisisi kung ganun na lang talaga sila mag-react. Pero minsan guys, minsan yung over na pagpanic or mga imagination. So parang minsan hindi rin hindi rin okay. Kasi katulad niyan, so may nakit may nasilip lang na hindi okay, although wala pa naman confirmation. So nagki-create na ng malaking kwento yon or malaking issue. Tapos yung mga imagination, so marami nang nabubuo na mga imagination na kahit na hindi naman talaga yun ang totoong nangyayari. So nag-imagine na na ito na yung nangyayari. So nagiging kwento na tuloy, no? So nagiging masama na. Kaya parang doon na nagkakaroon ng umpisa ng kaguluhan. So yun nga, doon nga sa live ni Edo, at nung narinig ko yung boses ni Beyonce, natuwa ako. Actually, natuwa ako. Kasi nga naman kung papatulan mo yung kumakalat na mga kwento, yung mga ano ng mga reactors na ganito na na parang si Beyonce kawawa, no? Parang naapi. Yung parang yun ang ano ko, yun yung parang yun yung na, naunawaan ko na parang nadihado or na out of place, no? Kasi nga, so parang naging priority ng ano ng sponsor is si Edo at nagsama pa doon sa room. At may na, mayroon naman akong napanood na mayroong imagination na baka nandoon si Erica sa loob ng room na yon. So parang talagang Nakakaano, nakakagimbal na kwento. Eh kung ganun nga naman talaga yung totoong nangyayari, eh di syempre hindi talaga makakapayag yung mga supporters ng Beyonce tayo, no? So, alam naman natin na yung isa is out of place na yun. Kumbaga wala na yan dapat sa ano, wala na yan sa circle, no? So, pero kung ibabalik ulit nila at magkakaroon ng ganun ulit na circle, syempre mahal na natin yung Beyonce at alam naman natin na yun na talaga yung sinusuportahan natin, yung E D C A. Kaya hindi talaga pwede na magulo pa ulit. Kaya yung mga viewers nagkakagulo talaga, nagwawala sila kasi gusto lang naman nila protektahan yung, yung kanilang ini-, iniidolo or ating iniidolo. So hindi natin masisisi, pero minsan nakakaano, minsan para sa akin, opinion ko, no, parang hindi rin maganda yung over panic. So dapat inantay muna yung explanation ng grupo na nandoon mismo talaga sa sitwasyon kasi sila ang makakapagsabi ng totoo kung ano yung totoong nangyari. Kasi syempre tayo bumabase lang tayo sa mga napapanood natin. Tapos pag may tapos pag may nasisilip, so may magbibigay ng reaction, may magbibigay ng ng opinion. So nagkakadugtong-dugtong na. So bawat isa mayroon ng mga sariling opinion, mayroon ng mga sariling sinasabi ang isip, no? So yun na yun, nagkakarambulan na. Kaya kahapon nakakatawa kasi nung napanood ko yung ano, yung yung live, lalo na nung nagsasalita si Beyonce, na samantalang sila kalmang-kalma, okay-okay, nagsasaya, nag-i-enjoy. Pero yung mga supporters, <laughs> nagkakagulo na. <laughs> Talagang, talagang ang lalayo na ng mga imagination, yung mga tinatahak ng isip nila na kung saan-saan na nakakarating, kung ano yung mga sinasabi, no? So nakakatawa, nakaka... Minsan mapapatawa ka na lang kasi ganun talaga. Ganun talaga ang, ang social media, no? So minsan, ah, nagkakaroon ng kwento na napakalayo dun sa katotohanan. So doon hindi ko naman sinasabi na alam na, na alam ko na yung totoo, ganito na nga talaga yung totoo. Pero ibig ko sabihin, doon sa mga lumalabas na kaguluhan kahapon, parang alayo naman sa katotohanan. Kasi tingin ko naman doon sa grupo na yun, wala naman talagang issue na, na, na wala naman problema, no, sa, sa ano nila, sa grupo nila. So kumbaga dahil may napapanood lang na although ganun lang kaliit ang nasilip or na video, napakalaki na, lumaki na talaga yun ng todo, no? Na talagang yun na yung feeling natin, yun na yung nangyayari sa, sa, sa kanila, sa grupo nila. So mahirap din, mahirap din yung ganun kasi parang may nadjudge tayo na tao, no? Pero syempre ako, hindi ko naman kinakampihan yung, yung nag-sponsor kung, kung ganun nga naman talaga yung kwento na may lumalabas na ganun, na may iba siyang plano, no? Nag, nag-set up siya. Eh, paano kung hindi naman talaga yun ang totoo? So Napasama yung ano, napasama yung tao, no, na judge na malay mo, sabi nga, big sponsors yun, sponsors yun ni Edu. So, paano naman kung malayo naman talaga doon sa kagulo, sa iniisip ng mga mga tao ang totoong nangyayari, no? So, naka, nakakaano din, nakaka, ibig sabihin hindi rin maganda yung over panic na sa konting, kasi nga, syempre ang binasihan lang naman, wala naman eksakto doon sa lugar para magsalita. Eh, ang nabasihan lang naman is yung nasilip siguro na video, no? Or na live, or ano. So, hindi ko alam kung bakit ang iba nakakapag-create na ng ganong klaseng ano, kwento. So, dapat, tama nga yung sinabi ni Kalingap Rab na antayin natin yung ano, yung explanation nila kung may totoo mga talagang nagaganap na labag sa sa ano ng ng E D S A. So, syempre hindi naman makakapayag na talagang mangyari, no? Pero dapat siguro mas maganda na na yung totoong ano, totoong kwento ang antayin at mismo yung mismo doon sa lugar ang dapat makapagsabi kung anong totoo. Kasi nga nagkakagulo, eh, nagugulat naman yung sina Edu kasi wala naman talagang silang alam na kung ano yung problema, kung anong himutok ng mga viewers, no? So, malalaman natin yan pag balik nila at mag-explain, or hindi ko alam kung may dapat nga ba talaga explain, no? So, kumbaga, mahirap yun na pati si, si sponsor ay ma-judge na hindi naman natin alam kung ano yun talaga yung totoo, no? Kasi minsan dun sa napapanood natin, hindi lang naman dapat magbase kung ano yung napapanood na nang dahil lang sa panood na ganun or may narinig lang na something na words, so nabibigyan na yun ng kulay. So parang ano, parang pangit din kasi parang yung yung nagki-create ng kaguluhan na grabe, grabe yung mga react, mga reactions na wala pa naman nga talagang confirmation kung ano yung totoong nangyayari. So syempre, tayo, alam natin na against na tayo doon sa isang E, no? So mas mahal na natin ang Beyonce, di ba? At hindi na tayo makakapayag na itong dalawa na to ay magkaroon pa ng issue. Kasi kumbaga sila na talaga yung nasa puso natin at sinusubaybayan at gusto na, sila na talaga yung gusto natin panoorin dyan sa mga screen natin at hindi na involved yung isa kasi talagang winaglit na natin yun kasi nagbigay talaga yun sa atin ng stress, sakit sa puso, no? So, sama ng loob kasi syempre sinuportahan din natin siya, minahal.
At dito naman sa, sa, sa akin naman, sa opinion ko ha, sa opinion ko lang, opinion ko lang naman ito as a viewer doon sa ano, sa mga nag-i-sponsors. Kung totoo man talaga yung ganun na may yung yung ano, yung sinasabi ng mga ibang viewers or mga supporters na may ganung setup na baka ang, kasi naririnig ko yung yung ano na yan, sponsors na yan is ayaw kay Beyonce para kay Edo. So ang gusto yung isa. So kung may katotohanan man talaga, siyempre hindi pwede yun. Hindi pwede mangyari yun. Kasi siyempre E D C ang sinusuportahan natin, hindi yung dati. So talagang hindi na yung pwede mangyari. At, at yung sponsors, wala naman siyang karapatan na parang siya yung mag-ano, siya yung magde-decide. Wala siyang karapatan na siya yung gagawa ng, ng ano, ng kwento, diba? So, yun nga. So, dapat doon sa mga nag-i-sponsor. So, dapat alam din nila yung ano lang nila, nila yung limitasyon. Hindi porket nagbibigay ka ng malaking amount or big sponsors ka. Yung parang may karapatan ka na talaga mag, mag ano, parang maghawakan sila sa leg or magdikta or ikaw na yung gumawa ng mas dapat trabaho ng Kalingap yun. Kasi syempre kahit papaano irespeto pa rin naman yung, yung mga ano, mga love team. Although sinusuportahan natin ang mga yan kahit na fanatic tayo, kahit na ano, wala pa rin tayong karapatan na parang porket nanonood tayo, sinusuportahan natin, parang tayo na mismo ang magdidikta kung ano yung dapat mangyari. Nanonood lang tayo, dapat susuporta lang tayo. Ang may karapatan pa rin talaga dyan ang mga Kalingap, si Kalingap Rab. So, sa lahat ng bagay, kahit na siguro sponsors, opinion ko to ha, kahit na siguro nagbibigay ka, nag-i-sponsors ka, wala ka pa rin karapatan para, para magdikta, para ikaw na yung magdi-, magdi-, mag-direct ng dapat nilang gawin. Ano? So, nandoon ka lang, sumuporta ka lang, ibig sabihin, tumutulong ka lang. Pero hindi ibig sabihin na porket nakakapagbigay ka, ikaw na yung dapat mag, mag-direct ng buhay nila. Ikaw na yung magdikta, ikaw na yung magturo kung anong dapat nilang gawin. Eh, syempre, nasa Kalingap yan eh. Nasa, nasa ano yan ng, ng Kalingap. Kalingap ang may gawa niya, Kalingap ang may founder niya. So, dapat sila talaga ang may karapatan kung ano yung dapat mangyari or nangyayari, no? So, ang iba kasi parang nagmamalaki na, yung parang, parang gusto na sila na yung maghari kasi nagbibigay sila. Para sa akin, unfair naman yun kasi ang pagbigay, ang pag-sponsors is tulong yun, diba? Hindi yung pagmanipula or hindi yung para ikaw na yung umasta na parang ikaw na yung nagpapatakbo ng Kalingap. So, para sa akin, hindi dapat ganun yun. Kaya, kung may mga katotohanan mga talaga yun ang nangyayari kay Edo na sinasabi nila na porket ayaw kay Beyonce, So talagang hindi pwede yun, red, red flag yun. Na talagang naman hindi natin masisisi yung mga fanatic uh, ano, E D C or viewers na na talagang gumawa ng kaguluhan kung yun ang totoo na may na nafe-feel talaga sinda na may something, no, behind dun sa ano na yun, sa pagpunta nila sa Manila. Pero sa akin nga naman, so mahirap naman na mag-judge agad-agad na sa konting napanood lang natin or narinig natin, parang tayo na yung nag-create ng napakalaking kaguluhan or kwento imagination na wala naman sa katotohanan. So pangit din naman na ma-judge natin yung tao na tumutulong lang din naman kung ang intention lang din naman talaga is tumulong. So nahuhusgahan natin na walang katotohanan. Kaya dapat sa ganun, syempre kung sino talaga yung nandoon, sila yung makakapagsabi kasi sila yung nakakaalam kung ano yung nangyayari mismo doon sa sitwasyon na yon. Diba? So parang doon, syempre tayo, maraming tayo napapanood ng mga reactions, no? So syempre madadala tayo doon emotionally. So talagang magkakaroon din tayo ng galit doon sa mga tao na yon na gumagawa talaga ng gulo. Pero nung napanood ko yung video, yung live ni Edo at ni Beyonce, so nung naririnig ko yung na si Beyonce yung nagsasalita, so nakalma ako. Sabi ko, kasi nga kakapanood ko pa lang ng ano ng isang live doon kay Ka Foodie yata yun, nanonood ako ng live na madami na siyang sinasabi doon na talagang uh, ano yung against kay Edo, no? So parang siyempre tayo sa dinami-dami ba naman ng ating na-encounter, so talagang magpapanik din tayo emotionally, no? Yung magkakaroon tayo ng ng ano ng inis. Pero nung napanood ko nga yung ano yung live ni Edo tsaka ni Beyonce, so parang nakalma ako doon na parang sabi ko nga sa sarili ko, oh, bakit bakit nagrabe na ang kaguluhan na samantalang sila kalmado? Uh, 'di ba ang lumalabas na kwento na parang parang si Beyonce is na ano nga na na outsapwera. Eh di syempre pagka ganun yung nangyari, syempre malungkot si si Beyonce, masasaktan siya. Pero nang nagsasalita siya doon sa sa live, ni hindi mo naman ma-feel na may something na ganun, na may nangyari na ganun, na parang na, nakaramdam siya ng pang-aapi, nakaramdam siya na na out of place siya or nagselo siya. Syempre pagka ganun, hindi naman manhid si Beyonce, makakaramdam niya kung ano talaga yung nangyayari, no? So, wa- parang wala naman eh. Wala naman. So, mga viewers lang din talaga ang ang nag-create ng kaguluhan, no? Pero tulad nga na sinabi ko, hindi nga masisisi kasi syempre na, pinoprotektahan lang talaga nila si Beyonce, no? Pero yun nga ang masaklap nga doon kasi paano kung yung mga haka-haka is haka-haka lang naman talaga is walang katotohanan. So ibig sabihin may nahusgahan tayo na tao at may mga nadamay pa kasi nga syempre uh, nababanggit yung pangalan ni Erica. Paano kung wala naman talaga katotohanan lahat yung mga mga sinasabi kahapon ng iba-ibang mga reactors, no? So, Pero okay lang din naman siguro yun. At least nagkaroon na ng advance na babala or nakita na na ito yung pwedeng mangyari, kaguluhan in case na may may gano, namumuo ngang plano, may namumuo ngang set up sa sa Edu at ano Erica. At talagang magkakagulo kasi marami talaga ang hindi papayag, 'di ba? So lahat tayo, syempre, ang sinusuportahan na natin yung E D C A, sila na yung minahal natin. Kaya parang hindi na talaga yun pwede na mahaluan pa ng kung ano-anong uh, kalukuhan, no? Kasi wala na yun eh, tapos na yun. So kinalimutan na natin yun, nawala na sila ni Erica. So tinanggap na natin yun ng buong buo. At ito na yung inaakap natin ngayon, yung E D C. So ito na yung minahal natin ngayon. Kaya hindi na pwede na aagawin pa nila yun or gagawa, create sila ng kaguluhan para masira, no? So doon tayo, doon natin kailangan protektahan. So yun na nga guys, so sana nga tama naman talaga is wala naman katotohanan yung yung gano'n na hinihimutok ng mga puso ng mga nagre-react at mga viewers, mga na, sumusuporta. So minsan kailangan lang din naman natin magkalma kasi kung padalos-dalos tayo doon sa mga iniisip natin na mali, although mahal natin yung, yung mga love team na yan na pinoprotektahan natin. So minsan tayo lang din ang nagki-create ng sariling gulo, no? Kaya so dapat linawin muna bago mag-react para naman hindi hindi ano hindi sayang yung mga pagre-react or yung mga tinatakbo ng isip kasi nakakaano yon, ibig sabihin nakakabulabog na wala naman palang katotohanan, guys. So yun na nga, so wish them luck na sana nga talaga is nag-enjoy sila doon sa pag pinuntahan nila at naging maganda naman talaga ang lahat at iyon, nag-enjoy sila. So hinihiling natin na yun yung baon nila pauwi at ang maririnig natin na explanation ay maganda, no? Walang katotohanan yung kaguluhan. At yun ay kuro-kuro lamang at haka-haka lamang. So, yun lang guys. So, thank you for watching.